Good morning po mga kaibigan, mga kapatid, KA.Doming po. Mag-share po ko sa inyo ng kaalaman tungkol po sa silane. Tara po, puntahan na natin. Ito po yung sinasabi ko po sa inyong gagawin natin. Papakita ko po sa inyo kung ano po ang issue nito. Ayan po yung issue po niyan. Mahina po yung ilinalabas niyang apoy. Hindi naman po natin pwedeng sabihin na nasa regulator yan. Kasi po yung isa pong burner ay malakas naman. Ayan po, malakas po yung isang burner. Ito lang po ang mahina. Ibig sabihin po, wala po tayong problema sa regulator. Ang daluyan lang po ng gas ang may problema. I-share ko po sa inyo kung paano po yan palakasin o gawin. Tara na po. Ito lang po yung tatanggalin natin. Bali, ang nangyari po kasi dito ay barado ito. May nakaarang, kaya mahina ang labas ng gas o LPG. Bubuksan ko po ito, ipapakita ko po sa inyo kung paano po ito gawin. Ito yung sinasabi ko sa inyong may bara. Yan o, wala tayong nakikitang butas o liwanag sa loob ng tubong ito. Dapat meron kasi tayo dyan makikitang liwanag. Ngayon wala tayong nakikita. Ang gagawin ko lang dito ay kukuha lang ako ng Ibla ng wire o kaya karayom. Kuha lang tayo. Eto na, nakakuha na tayo ng ibla ng wire. Ayan. Eto. Ang gagawin lang natin dito ay tutusukin natin itong tubo na to. Dito tayo magtutusok. Dito, pabaligtad. Eto kasi yung pasukan, dito lalabas. Ito ang tutusukin natin. Ito. Yan. Dapat matanggal natin yung bara para lumakas na yung apoy. Hanggat kasi may bara ito, hindi talaga ito lalakas ang kanyang apoy. Ngayon, pag natanggal nyo na to, yung bara dito ay kulang pa rin sa lakas yung inyong kalan. Tapos yung kabila ay malakas naman. Tapos ito na linisan nyo na, wala nang bara pero kulang pa rin sa lakas. Ang gagawin nyo lang ay lakihan nyo lang yung butas nito. Kung gaano kalaki yung butas, ganun din kalakas yung ano nyo, yung kalan o yung kanyang apoy. Daan-daan lang ang paglaki nyo ng butas para makurkulan ninyo yung lakas ng apoy. Huwag nyo bibiglain. Kung gusto nyo lang naman na malakas na malakas, yung parang pang-okasyon. Ganon. Tingnan na natin kung natanggal na natin yung bara. Kita na ba? Ako, kita ko, ewan ko, ayun oh, yan. Yan oh. Natanggalan natin yung kanyang bara. Ayan oh. Meron na tayong nakikitang puti o butas. Yan. Ganun lang ang gawin nyo pagka sakaling mahina ang inyong kalan. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon ay puro bara. Hindi sa lahat po ng pagkakataon ay pagka mahina po yung kalan ninyo, mahinang maglabas ng apoy o mahina yung apoy, ay hindi po lahat bara ang dahilan. Minsan po nasa regulator ang dahilan. Nasa regulator po. May diferensya po nun ang regulator ninyo. Pero ngayon po kasi, yung isa po kasing burner ay malakas. Tapos ito lang po ang mahina. Ibig sabihin po nun, yung regulator po ay walang problema. Dito lang po tayo may problema. Ibalik na po natin.
Yan, subukan na natin.
Ano yan? Galing. Bakit yung silab yun? Galing! May kaya. May silab yun. Ito si silab yun. Hi! Kaya ako. Second, away. Away. Wait, second. No, away. Second.
Salwana, guys! Hello, guys.
Ayan na po yung pinakamaganda niyang timing. Bali okay na po yan. Bali kanina po pala, hindi ko na lang naipakita sa inyo na kinalas ko uli. Dahil hindi siya lumakas. Hindi siya lumakas kasi nabaran uli. Kaya pag nag-DIY po kayo sa inyong sariling silin, Nag-DIY kayo, pagka yung nangyari po sa akin ay mangyari din sa inyo, ay kalasin nyo lang po uli at tanggalan uli ang bara.
Bye-bye.
At linisin mo na rin po yung kanyang pipe, yung kanyang bakal na tubo. Yung kung saan mo tinanggal, yung nilinis mo. Linisin mo rin yun para hindi na maging dahilan ng bara. Okay na. At ganun nga po akong gumawa ng silane. Kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, mag-like po at mag-share na rin. Salamat po sa panonood.